Sa gitna ng katahimikan ng gabi sa U P Diliman, may mga kwentong hindi kailanman itinuturo sa klase. Maraming estudyante ang nagsasabing kapag naglalakad sila sa paligid ng Sunken Garden tuwing madaling araw, biglang lumalamig ang hangin kahit walang ihip ng hangin. Ayon sa mga lumang bantay, noong panahon ng digmaan, may mga sundalong nakalibing sa ilalim ng damuhan at ang ilan sa kanila ay hindi raw nakalabas sa lupa. May ilan ding runner at magkasintahang nagjo-jogging na nakarinig ng boses na tumatawag mula sa gitna ng dilim. Isang malamig na tinig na tila nagmumula sa lupa mismo. Noong late nineteen nineties, may mga estudyanteng nag-camp sa Sunken Garden bilang bahagi ng field activity. Isa sa kanila ang nawala sa madaling araw at natagpuang tulala sa gilid ng lagoon kinabukasan. Paulit-ulit lang daw nitong sinasabi na may mga kamay na humila sa kanya pababa. Hanggang ngayon, sinasabing kapag tag-ulan at basa ang damuhan, may mga bakas ng paa na walang direksyon, tila may naglalakad sa ilalim ng lupa. Marahil ang Sunken Garden ay hindi lang espasyo ng saya at kasaysayan. Isa rin itong tahimik na libingan ng mga kaluluwang hindi matahimik. Sundan ang Alamat at Lagim para sa iba pang kwentong kababalaghan, alamat at true Philippine horror stories.